Ano, parang paulit-ulit na lang eh.
Siyempre, kumakain ka.
Wala rin natitira sa ano ko, sa sahod ko. <laughs> Nakatamad magtrabaho. Minsan pala nagsasawa ka rin pala magtrabaho, no?
Oh, magsawa ka, huwag kang kakain.
Nakasawa na magtrabaho.
Oh, magsawa ka. Umalis ka dito.
Ano na lang, tawag doon, paulit-ulit na lang yung ginagawa ko eh.
Na ano? Ano? Mag-asawa ka pa. Ano mag-asawa?
Hindi, ano na lang, dilib ko na lang. Di na, kahit di bayaran, okay lang. Ne.
Hmm? Dahil ka, Chor.
Masarap,
Pumasok ka, wala ka namang gagawin sa bahay.
masarap naman yung ulam.
Hindi mo tiwala yung eh.
Ulam namin, manok.
Hindi mo tiwala luto.
Hindi niya alam ngayon. Hindi niya alam live, ano ko ngayon, day off ko. Nakalimutan. Na, nagpaalam na ako, ma.
Hmm?
Chinat ko na yung, ano, yung manager namin. Sabi ko, magli-live na lang ako ngayon.
Di ba sabi mo, wala kang day off? Kaya nga nag-leave ka nung nakaraan eh.
Hindi niya alam day off ko ngayon.
Kapag laro mo talaga na eh.
Okay na yun. Nagpaalam naman ako. Na. Masarap naman yung ulam eh. At least makakain ako ng masarap na ulam.
Di, Chor, huwag ka mag-ano.
Nakakasawa na magtrabaho.
Kapal mo, Chor! Pakapal mo talaga na eh. Kapal mo talaga.
Minsan na pagsawa na rin. Ano, parang paulit-ulit na lang eh.
Wow. Siyempre, kumakain ka.
Ulit-ulit na lang ginagawa ko. Wala rin natitira sa ano ko, sa sahod ko.
Siyempre, kumakain ka. Gusto mo hindi maano yung ano mo, sahod mo, hindi magastos, huwag kang kakain.
Na. Yun na. Huwag na. Ano na lang, hanap na lang ibang trabaho. Baba ng sahod ko eh. Pero ngayon, nagpaalam na ako sa boss ko. Magli-leave na lang ako ngayong araw. Kahit, okay lang kahit di bayaran. Na ma.
Bahala sa buhay mo.
Hindi niya alam. Day off ko ngayon. Ne ma.
Hindi pwede, Chor, pumasok ka. Ilagay mo na lang sa leave mo yung sa 25.
Ala, late na ako.
Sa 25 ka na mag-ano.
Opening pala ako ngayon, nakalimutan ko eh. <laughs> Day off ko ngayon eh, Miyerkules ngayon eh.
Eh? Sinabi niya, di na daw magdi-day off, ana.
It's a prank!
Sa buhay.